Kung matagal nang ibinigay ng Sacramento Kings ang gusto ng Golden State Warriors, matagal nang natapos ang tungkol kay Kuminga. Sa pinakabagong proposisyon ng Sacramento Kings ay kanilang dinagdagan lamang ang kanilang orihinal na offer kay Kuminga na sina Dario Saric at Devin Carter. Ngayon ito ay kanilang dinagdagan ng first round pick, mga idol, para makuha si Kuminga sa Golden State Warriors. Walang interest ang Golden State Warriors kay Dario Saric sapagkat ito'y kanilang nagamit na. Kailangan nila ng pagbabago sa ngayon at itong playing style ni Dario Saric ay hindi na akma sa kanilang ipinaglalabang playing style. Samantalang itong si Devin Carter naman, mataas ang kanyang potensyal. Subalit second year pa lang niya ngayon, mga idol, na draft kasi siya way back 2024 bilang 13th overall pick ng Sacramento Kings. Mataas ang kanyang naibibigay in terms of defense. Sa opensa naman, desenteng numero ang kanyang naibibigay, kaya para mismo sa Kings ay mataas ang kanyang value at karapat-dapat naman siyang ipalit para kay Kuminga. Pero ang problema nga lang ay hindi ito gusto ng Golden State Warriors. Ang kanilang gustong makuha ay si Keegan Murray. Pwede nga rin pong si Domantas Sabonis kahit na long shot. Si Sabonis naman, ito yung angkop para sa Golden State Warriors. Big man kasi siya at nangangailangan sila ngayon ng center. Definitely perfect na perfect siya sa Warriors. Pero ayun nga, untouchable siya. Ngayon, ang tanging gusto lang ng Golden State Warriors na makuha bilang kapalit kay Kuminga ay itong si Keegan Murray. Kung papayag lang ang Sacramento Kings, tapos na ang usapan sana. Ikaw, ano ang komento mo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section. Samantala, mayroong kalituhan sa ngayon ha sa Phoenix Suns. Kamakailan lang ay ating ang ibinalita na si Devin Booker na ang kanilang full-time point guard. Nanggaling po mismo iyon sa Phoenix Suns. Pero ngayon-ngayon lang po ay mayroon ding balitang inilabas na si Jalen Green naman daw ang primary ball handler para sa Phoenix Suns. Ngayon, ang sitwasyong ito ay malaking problema, especially sa isang kupunan na mayroong dalawang point guard. Ngayon, ayon naman sa NBA, pwede naman na maging ball handler ang isang manlalaro kahit na hindi siya point guard. Pero ang isang point guard ay dapat na maging ball handler. Ngayon, ang kakalabasan nito ay posibleng magkaroon po ng dalawang point guard ang Phoenix Suns. Kung si Devin Booker ang may dala ng bola, siya ang point guard. Kung si Jalen Green, siya ang point guard. Kung sino ang bakante, siya ang shooting guard. Para sa inyo mga idol, okay lang ba kayo sa gantong sitwasyon sa ngayon ng Phoenix Suns? Nagkakalituhan na. Sa ating huling balita naman, marami ang nakapansin sa ginagawa ngayon ng LA Clippers na humahakot raw ng mga veterano at mga lipas na ng mga star player. Ayon pa mismo sa mga Lakers fans ay malinaw daw na ginagaya Nila ang Los Angeles Lakers. Yung Lakers ay nagawa nilang magkampiyon way back 2020, mga idol, gamit yung kanilang mga veterano. Somehow ang LA Clippers na kahit papano ay matagal nang naghahakot ng mga veterano ay hindi pa nagkampiyon. Yun daw ang kinakailangan nila nga dapat napatunayan. Pero para sa inyo, ano ang komento ninyo? Tama lang ba itong ginagawa ng Clippers na gumagaya raw sa Lakers? I-comment lang yan.